So yun, what's up sa inyo mga kapopo? Sabay-sabay natin tunghayan ang kanilang paghahanda dahil pista sa kanilang barangay. Reporter John. Hindi, ito mga kapopo. Talagang binidyo ako tong piyesta na to kasi first time ko makatin talaga sa piyesta na to eh. No, dito sa Lejos, dito sa bayan ng Bailen. At ayan, naghahanda na sila sa kanilang mga panghanda at pangtinda mga kapopo. Tara, samahan nyo ako. Samahan nyo ako maki-food trip. Let's go.
Dahil kakayatin doon.
Wala, mga rekado.
Dali mo na dito. Dali mo na lang.
Hindi! Doon na sa bahay kami.
Sige, pupunta ko doon.
Diba, ganun lang kabilis. Andito na ako agad sa kabila. Nakapagayat na ako doon. Nakatulong pa ako dito. Diba?
Wow!
Nakita niya ako naggayat ako ng bawang sibuyas. Nakita niya naiyak ako. Iyakin yan. So this time mga kapopo, ayan na nga yung mga hinandan, ginayat. Sinangkutsa lang. At ayan, nakikita nyo ba yan? Alam nyo na kung saan mapupunta yan. Hindi pwedeng ano yan, ipang-ulam yan. Dapat pang ano yan. Alam nyo na yan mga kapopo. So ngayong araw na to, nagagayat na kami ng mga karne. Kanina kasi mga rekados na ang ginagayat. So dito karne na yung mga ginagayat namin. Gagayatin yan, tapos titimplahan. Tapos ibebenta namin 50 pesos per order. Businessman. <laughs> Businessman, businessman. So mga kapopo, ayan, samahan nyo kami magayat at makisayaw. Oh yes. Yes, Joy.
Wala lakas na yun, ah.
Alam nyo ba mga kapopo na sobrang natutuwa ako dito kasi lahat yan manok, pero pag tinignan nyo, kala nyo talaga karne ng baboy. <laughs> Yes.
Wow!
Tangayo ko nga.
Hindi, yan si Choy Choy yan. Talagang ano, stress reliever namin yan. Thank you, Choy. So this time na mga kapopo, nagluluto na. Eto na. Eto na. Yo, what's up mga kapopo? Eh, eto na nga tayo. Ito yung date natin. So yung napanood nyo na una na video, yun yung preparation kasi nga piyesta dito sa Lejos, sa may, dito, isa sa barangay, dito sa Bailen. So ayun, first time kong umattend dito ng piyesta. Actually nga, parang dito na talaga ako nakistay. So yun, mamaya susugod tayo sa mga bahay-bahay dito kasi iba at iba magluto ang mga tao dito, talagang masarap. Tsaka pinakaano ko rito, madami tayong matitikman ng mga putahe na talagang Bihira natin matikman. So ayun, mga kapopo, ito yung day 2. So ayun, nagluluto pa rin yung iba. So ako may mga nagahit na ako ng iba, may mga naluto na rin ako na ibang putahe. Pero ano lang naman, yung tulong-tulong yung sa paghahalo. So mga kapopo, ito yung day 2 ng preparation. I mean, ito yung <laughs> day 1 kahapon yung preparation, day 2, ito yung mismong piyesta. Yun, ito yung mismong piyesta ng Lejos. So abangan natin yung mga kaganapan dito sa barangay nila, sa mga pinsan ko dito, sa mga tiyahin ko, sa mga lola ko. Yun. Let's go! Ito, mangan na mangan.
Wala akong taba!
Mangan. Unang bahay. Ito, boto to.
Ayun ako.
Yan. Pero, ano po,
Si Joe yata ay sa ano kumuha.
sinugod na manok, tinola, minudo,
Okay. Meron pang kanin eh, kaldero.
may botes pa.
Hindi. Tito.
Tama pa.
Hindi malaman kung ano na yung ulam.
Baka pizza.
Parang bundok ang ano, parang bundok.
Dito ko doon, ha?
Tumayo ka.
Dito ko doon, lapit lang dito.
Ang sarap, di alam kung ano na yung ulam.
Ano doon ito, nakita mo? May
Tinola.
Ano doon?
Ganun.
Ayan. Ilang taon? Mga 5 buwan.
Di ba man?
Tama, dito yung sa Patricia?
Oo.
Ah,
Ayan.
ganyan na talaga siya. Ano ba?
Ano na, mag-iinom pa.
Hindi, ano ito lang gamitin mo, bayad. Bayad naman yan eh.
Iinom pa.
Pa kami pauwi.
Kakain pa kami dito.
Ha?
Kaya kakabigay lang ko dito.
Huli ka! Huli ka!
Bili mo na lang ako, tayo, babayaran ko na lang pagbalik mo. Ng kilo lang yung bawang.
Mamay pa sahod din eh.
Ha? Garlic ha?
Papanis yun. Garlic.
Hmm?
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Channel, guys. My name is Ker Bautista.
Nautot ako.
Yeah.
Ba naman, tagal naman ng motor. Aba! Kitang-kita oh, may ano, Sharon oh. Kitang-kita guys, may Sharon.
At Kurbada.
Ano, may Sharon.
Nasa kurbada pa daw.
Eh.
Saan ba kurbada?
Hmm? Dito lang, Jo. Dito ka lang, Jo. Okay lang yan, okay lang yan. Hindi tayo pagigilitin dyan. Maniwala ka sa akin.
Bong Revilla po, number 11 sa balota.
Dito, dito, dito!
Mga kababayan, mula po sa minamahal nating Konsehal Joseph Jojo Lopez at pati na rin po ang kanyang pamilya Lopez.
Thank you, boss. Thank you.
Kami po ay bumabati sa inyo ng isang masaya at mapagpalang kapistahan. Mabuhay ang bayan ng Bailen! Muli po, hatid sa atin ng ating Konsehal Joseph Jojo Lopez ang masidhing pagbati para sa araw na ito.
Okay lang, boss. Sige, okay lang yan, Jo. Okay lang, okay lang. Pagkala mo lang.
Hello, sayaw! <laughs> Wala na. Hanggang doon na lang. Let's go mga tita! Hey, hey, hey! Sige, sige, pasok mo. Sige, pasok mo. Sige, sige, okay lang yan. Bibidyo tayo. Ararte mo, ararte mo. Ararte mo, ararte mo na yan, Jo. Kasabang na lang tayo doon. Hey! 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 Go! Andiyan si Bong Revilla! Andiyan si Bong! Si Bong Revilla! <laughs> Andiyan si Bong! Bongbong Marcos! <laughs>
A few moments later.
Huli oh. Uy, huli oh. Huli.
Uy, bawal ka, bawal tayo niyan. Bawal tayo niyan, Coke. Ay, nagkukok.
May ano?
Violet kulay. Parang tino.
Ay, bago ito.
Ako, Jay.
Bilisan.
Jay. Ngiti naman dyan.
Wala.
Ah, wala. Wala ko na.
Ah!
Paano ka na rin?
Bawal ka.
Ha?
Ay, bibingka tayo.
Kel, Kel. Kel.
Pogi!